Hi guys! So this is Saisai, ang inyong Cebuana girl. So guys, oh, tanawa ni nga ako ang dog, guys. Tungod sa kainit sa panahon, gusto na lang gyud niya nga motambay na lang diri sa ako ang kwarto. Kay tungod sa kainit sa panahon didto sa amo ang sala, as in mosulod jud ang kainit bisag mag electric fan signal bisag number four pa gyud nimo, no, ang electric fan, dili gyud na siya kadut sa sobrang kainit. So ga aircon gyud ko diri. Mao na nga ni transfer ang mga iro og tan-awa ni guys, oh. Lipay kayo siya og halos na lang dinhi na lang siya magtambay sa akoang kwarto. Tanawa lang na. Gidala ang gidala ang iyang pagkaon diri sa akoang bed kay ngano man pahi awayon man siya sa iyang Kuya Waward. Oh, di man siya pakanon. Mangisog man si Kuya Waward, mangigi man. Oh, tanawa lang ni, oh. Oh. Lipay kini siya wa. Oh, di ba? Oh. Gisamok-samok man nako oh, nawa, di ba? Di siya pasamok. Wala ka sosyal pa gyud ani eh. Di ba guys? Oh. Ang sosyal ba dun ani ano? Di ba mukaon? Di siya mukaog dog food, guys. Ang kaunon niya nga ako ang snacks nga hopya. Di ba? Atribida gyud. So thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Bye-bye.